Pinadilaan niya pa eh. Uy, gagi! Yung paborito mo ay nasungay. Ah! Parang, naglabas pa.
Ayun guys, magandang hapon. Nanganak yung ating goti. Ito, oh, nanganak siya. So, dalawa. Yung isa itim, yun yung unang lumabas. Ito yung sumunod, brown. So, hindi ko pa na-identify kung ano, kung lalaki o babae, at kung ilan ang lalaki o ilan ang babae. Uh, bukas na lang. Ngayon, mga ano siya, alauna ng hapon ng anak.
Malit! Man niya! Di ba sa lang din damit ko?
Ayan.
Ah!
Wala, another kambing tayo. Another baby goatee. Guys, nag-update ako sa ating mga ano, alagang kambing. Ito. Yung isang buntis natin pala, nandyan. Sira-sira na nga oh. Pero may atip naman yan. Tsaka yung isang turo natin nandun sa kabila. Puno ng avocado. So ito, ah, uh, ilan na lang to ulit ating kambing kasi nga yung nagparami dito nakaraan eh ano, turo. Nasa walo yung ating turo na pandispose, hindi kasali yung ating mga turo na pang ano, pampalahi. So ngayon, dalawa na lang ang naiwan na turo. Ito na di ma-reserve na. Ayun na lang yung available na pambenta natin, yung puti yung katawan. Itong isa, yan, malapit na rin yan. Lalaki din kasi yan. Saka ito, ito nabayaran na yan. So dito lang muna pinaano. Kasi medyo maliit pa. Gagawin nilang turo kasi sinusungay ng mga kambing niya na babae doon na buntis. So hindi rin pwede may pasama. So yun lang guys, magandang hapon.
Sabi Joday!
Ito guys, dalawang anak nito, namatay yung isa. Sinungay niya rin. Kasi ayaw magpadidi nung nakaraan, namatay. Nanghina na lang. So itong isa, ganun din. Ayaw rin magpadidi. Pag nasasaktan na, nagapanungay. Ayun ang problema sa ating mga alaga. Pag ayaw na magpadidi, eh, nanunungay. Yun. So, ito, try natin ito kung ano, kung magpaasawa na tong nanay na ito. Kasi kanina parang nagalapit sa turo natin. So try natin kung magpaasawa siya. Naabutan kasi kami ng ulan guys. Pinangtatali ko dyan oh. So yung panahon kaganda-ganda, bigla na lang bumagsak yung pagkalakas-lakas na ulan. So ay lahat ito nakatali. Ah, naabutan kami. Pero inuna ko muna itong may mga anak, kasi naabutan pa rin. Ito yung magnanay. Ito nabili na ito guys. So dito lang muna, nabayaran na yan siya. Ito yung isang buntis natin. Tsaka ito. Ah. At ito. Ah. Pati yun. At saka yan. Yan, yun yung buntis natin guys. Ay, yung natirang turo naman sa atin na uh, pang-dispose natin, ito si Buknoy. Pero ito reserve na. May nag ano na sa akin kanina, may nag-confirm na, uh, reserve na. So yung available natin ngayon ay isa na lang ito. So sa may gusto pa guys, mag-avail ng ating gote na pangkatay. Ito, meron pa tayong available. Ayan si Cap. Tapos ito naman yung mga ano guys, ito yung may mga anak lahat. Tapos ito, ito yung mama. Yan yung nanganak, yung mama niya doon. O nagtampo nung naglabas na yung mga anak. Lumabas na rin siya sa kural. <laughs> Nagtampo.